Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may pag-asa pa rin nga po ang Denver Nuggets na makuha ang top one sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang preview ng magiging bakbakan ng Los Angeles Lakers kontra sa Milwaukee Bucks. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng ating defending champions na Denver Nuggets ang kanilang game ngayong araw laban sa top one na Boston Celtics sa score na one fifteen to one oh nine sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Nikola Jokic na nagtala dito ng thirty-two points, twelve rebounds at eleven assists sa kanyang eleven out of nineteen shooting. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Jamal Murray na kumuha ng nineteen points, six rebounds at eight assists, Aaron Gordon na nagtala dito ng sixteen points at nine rebounds, at sina Kentavious Caldwell-Pope at Peyton Watson na parehong kumuha ng eleven points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalong ito ng Denver Nuggets ngayong araw, ay umangat na nga po sa forty-four wins at twenty losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikatlong pwesto sa standings ng West, kung saan one game lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito ng top one sa West na Minnesota Timberwolves. Ibig sabihin, kayang-kaya pa rin nga po nila itong habulin sa mga susunod na araw. At iyan na rin naman nga po ang kanilang planong gawin ngayong season. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider na si Chris Haynes, kinansela na nga po ng Denver Nuggets ang kanilang pagbisita sa White House sa darating na March nineteen upang mas paghandaan nila ang kanilang magiging bakbakan sa top-seeded team na Minnesota Timberwolves. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa preview ng magiging bakbakan ng Los Angeles Lakers kontra sa Milwaukee Bucks. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, pagkatapos nga po na matalo ang Lakers sa kanilang huling game laban sa Kings, ay mananatili pa rin nga po sila sa kanilang home court na Crypto dot com Arena para kalabanin bukas ng umagang Milwaukee Bucks. Nakakagaling pala nga po mula sa pagkatalo ng nakarang araw laban sa Golden State Warriors. At bago pa man nga po magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng Lakers na hindi ulit dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Christian Wood, Jared Vanderbilt at Colin Castleton na pare-pareho may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan. Nakalistar naman nga po dito bilang questionable si LeBron James bunsod ng pagsakit ng kanyang ankle, habang nakalistar naman nga po bilang probable dito sina Cam Reddish at Anthony Davis. Samantala sa parte naman nga po ng Milwaukee Bucks, hindi rin naman nga po dito maglalaro ang kanilang superstar na si Khris Middleton, habang nakalistar naman nga po dito bilang probable si Giannis Antetokounmpo, since hindi pa rin naman nga po one hundred percent na maayos ang kanyang pangangatawan simula na magtamo siya ng injury sa likurang bahagi ng kanyang binti, na maaaring samantalahin na rin naman nga po ng Lakers upang magkaroon agad sila ng advantage sa kanilang magiging bakbakan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.